Hello guys! Good morning for today's video. Ang naisip kong ulam ngayon ay sardinas, ginisa. So ayan, magluluto po tayo ngayon ng ginisang sardinas. Mega. Ayan po yung aking mga sangkap. Wala po kasi akong naisip na ibang ulam ngayon eh. Kundi sardinas lang. So ayan, maglalagay na po tayo ng mantika. Napadami yung mantika ko guys. Kaka-video. So ayan, hintayin lang natin siyang uminit ng bahagya ang mantika. Ayan. So kapag nagigisa po pala ako ng sardinas guys, nilalagyan ko po siya ng luya. Para hindi po ano natin yung lansa ng ating mga sardines. Ayan, malasahan. So ayan po, may luya, may sibuyas at may bawang. Naglalagay din po ako ng konting ginisa mix. So ayan, mainit na po yung mantika. Unahin po natin ilagay ang ating luya. Pampatanggal ng lansa ng ating sardinas. Ayan guys, nakita niyo po ba kung paano ako magluto? Ayan. Hintayin na natin siya bumango-bango ng bahagya. Saka natin isunod ang sibuyas. Bait ng baby ko dun guys. Tahimik lang siya dun guys. Ayan. Tulog pa yung ibang sangkap. Kita niyo po ba? Ayan. Simpleng ulam lang. Sawa na kasi ako sa mga karne-karne. So ayan, hintayin lang natin siyang maluto yung ating mga sibuyas. Bawang na yan. Ayan na po. Pwede na po natin ilagay yung ating mega sardines. Ayan. Oh. Ay, ito po tayo ng kaunting tubig. Para naman po medyo may sabaw-sabaw ang ating ginisang sardinas. Yung ulam ko for today's video. So, lagyan natin ng konting tubig. Balik natin sa lalagyan. So, ayan, haluin lang po natin ating sardinas. Medyo lakasan natin ang apoy. Naglalagay po ako ng luya doon mga guys kasi para hindi po natin maano yung, kasi po yung iba ayaw ng sardinas kasi malansa. So, ang ginagawa ko para hindi po malasa yung lansa, naglalagay po ako ng luya. Ayan po siya. So, ayan, pakuluin lang po natin ang bahagya ating sardinas. At pwede na po natin siyang hanguin sa apoy. Lagyan po natin konting ginisa mix. Ayan. Tapos lagyan po natin siya ng konting paminta. Hindi ko na na-ready.
Hindi mo nang buksan. Hirap mag-vlog, no? Ayan. Atsahin na lang natin paminta. Para may kunting anghang. So, ayan. Nating apoy, lumakas na. So, ayan, haluin lang natin. Oh, ayan. Ayan na po ang aking ginisang sardinas. Ulam for today's video. Ayan. May simpleng ulam. Pwedeng palaman sa tinapay, pwede sa kanin. Thank you for watching, guys. Bye-bye.